Narito ang plano para disiplinahin ang iyong anak na babae sa loob ng isang linggo. Araw one. Pag-set ng pundasyon. one. Tukuyin ang pag-uugali. Tukuyin ang partikular na pag-uugali na nais mong baguhin. Dapat ito ay malinaw at tiyak. Halimbawa, hindi pakikinig, pagputol sa usapan, hindi paggawa ng mga gawaing bahay. two. Ipahayag ang inaasahan. Magkaroon ng kalmadong usapan kasama ang iyong anak tungkol sa mga pag-uugali na nais mong mabago. Ipaliwanag kung bakit mahalaga ang mga ito at ano ang iyong inaasahan mula sa kanya. three. Magtakda ng mga tuntunin at parusa. Gumawa ng malinaw at simpleng mga tuntunin. Halimbawa, tapusin ang takdang aralin bago mag-screen time, huwag magputol sa usapan kapag may nagsasalita. Tukuyin ang consistent at makatwirang parusa para sa paglabag sa mga tuntunin tulad ng time out, pagkawala ng pribilehiyo o dagdag na gawaing bahay. Araw two, konsistensya at pagsubaybay. one. Ipatupad ang mga tuntunin. Simulan ang pagpapatupad ng mga tuntuning napag-usapan. Maging consistent sa pagpapatupad upang maiwasan ang kalituhan. two. Positive reinforcement. Kilalanin at gantimpalaan ang magandang pag-uugali. Purihin ang iyong anak kapag sinusunod niya ang mga tuntunin at isaalang-alang ang reward system tulad ng sticker o puntos na mauwi sa maliit na premyo. Subaybayan ang pag-uugali. Bantayan ang kanyang pag-uugali sa buong araw. Paalalahanan siya ng mga tuntunin kung kinakailangan. Araw three. Pagpapatibay at pagsasaayos. Suriin ang pag-unlad sa pagtatapos ng araw, talakayin kasama ang iyong anak kung paano niya sa tingin niya ay nagampanan niya ang mga tuntunin at magbigay ng feedback. I-highlight ang magagandang nagawa at mga lugar na kailangang pagbutihin. Ayusin ang mga parusa. Kung ang ilang parusa ay hindi epektibo, baguhin ito upang maging mas epektibo. Siguraduhin ang mga ito ay naaangkop at may kaugnayan sa maling pag-uugali. Araw four, pagpapatibay ng komunikasyon. Bukasan na talakayan. Patuloy na magkaroon ng bukas na talakayan. Himukin ang iyong anak na ipahayag ang kanyang damdamin at kaisipan tungkol sa mga tuntunin at parusa. Paglutas ng problema. Magtulungan upang makahanap ng solusyon sa mga problema. Kung nahihirapan siya sa isang partikular na pag-uugali, mag-brainstorm ng mga paraan upang matulungan siyang magtagumpay. Araw five. Pagtuon sa positibong pag-uugali. Hikayatin ang pagninilay. Hikayatin ang iyong anak na mag-reflect sa kanyang pag-uugali at sa mga parusa. Tulungan siyang maunawaan ang epekto ng kanyang mga aksyon sa kanyang sarili at sa iba. Palakasin ang magandang gawi. Patuloy na purihin at gantimpalaan ang positibong pag-uugali. Patibayin ang koneksyon ng magandang pag-uugali at positibong resulta.
Araw six. Konsistensya at pagtitiyaga. one. Konsistensya. Panatilihin ang pagiging consistent sa pagpapatupad ng mga tuntunin at paglalapat ng mga parusa. Iwasang maging maluwag sa mga masamang araw. two. Pagmomodelo ng pag-uugali, maging magandang halimbawa sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga pag-uugaling nais mong makita sa iyong anak. Maraming natutunan ang mga bata sa pamamagitan ng pagmamasid sa kanilang mga magulang. Araw seven. Pagsusuri at pagninilay. Suriin ang linggo, umupo kasama ang iyong anak at suriin ang nagdaang linggo. Talakayin ang mga gawa at mga maaring pagbutihin. two. Ayusin ang plano kung kinakailangan. Gumawa ng anumang kinakailangang pagbabago sa mga tuntunin, gantimpala o parusa batay sa kung ano ang epektibo at ano ang hindi. three. I-celebrate ang pag-unlad. I-celebrate ang anumang pag-unlad, gaano man kaliit. Kilalanin ang kanyang pagsisikap at hikayatin siyang ipagpatuloy ang magandang gawain. Pangkalahatang tips. Manatiling kalma at matiyaga. Ang disiplina ay nangangailangan ng pagtitiyaga. Manatiling kalmado kahit pa sinusubok niya ang mga hangganan. Maging empathetic. Subukang unawain ang kanyang perspektiba at ipaliwanag ang mga bagay sa paraang maintindihan niya. Konsistensya ang susi. Sundin ang mga tuntunin at parusa na iyong itinakda. Ang hindi pagkakapare-pareho ay maaaring magdulot ng kalituhan at, at maling pag-uugali. Gumamit ng positive reinforcement. Magtuon ng mas malaking pansin sa paggantimpala sa magandang pag-uugali kaysa sa pagpaparusa sa masama. Ang positive reinforcement ay maaaring mas epektibo sa paghikayat ng pangmatagalang pagbabago. Isama siya sa proseso. Kapag ang mga bata ay pakiramdam na kasama sila sa pagbuo ng mga tuntunin at parusa, mas malamang na sundin nila ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagsunod sa estrukturadong approach na ito at pagiging consistent at patas, maaari mong disiplinahin ang iyong anak at matulungan siyang magkaroon ng mas magandang pag-uugali at pag-unawa sa mga inaasahan.